Ako na, Jasmine. Ano pa bang ginagawa mo? Bilisan mo naman ang pagdala ng pagkain. Bakit ang bagal-bagal mo? Nay, sa labas ka muna maghintay. Pumasok ka na lang kapag umalis na ang lahat ng bisita. Makakasira ka lang ng vibe kung makikita ka nila. Nanginginig pa rin ang mga kamay ni Aling Chora, ang nay, na naghanda ng makakain para sa handaan simula pa alas kwatro ng madaling araw. Ang amoy ng kaldereta ay bumabalot sa buong unit at maingat niyang ginisa ang bawat hibla ng pancit canton na paborito kuno ng manugang niya. Tatlong araw at tatlong gabi niya itong hinanda. Dahil ngayon ang housewarming party ng manugang niya sa bago nilang condo unit. Nay, ang sarap tingnan ng pagkain. Ngunit biglang huminto si Jasmine habang nakatingin sa apron. Nay, maghintay ka sa labas. Pumasok ka lang pag-alis ng lahat ng bisita. Huwag kang magpakita sa kanila. Noong sandaling iyon, parang may gumuho sa loob ng dibdib ni Aling Chora. Para siyang kasambahay na pinagtrabaho lang at kailangan itago sa harap ng mga bisita. Sa sandaling iyon, may naputol sa loob niya. Nilampasan mo na ang limitasyon, anak. Hindi lang siya basta-bastang biyenan. Kung pipindutin ninyo ang subscribe at like na parang libreng pindutan, mapapanood ninyo ang eksena ng pagbaliktad ng mundo ngang manugang kong lumampas sa limitasyong iyon. Ang kaldereta na inihanda ni Aling Chora mula pa madaling araw ay kumikinang at umuusok. Ang arroz caldo na paborito raw ni Jasmine ay kumukulo sa palayo. Kumpleto rin ang pancit canton para sa tatlumpung bisita. May mansang gulay ang kuko ni Aling Chora at sumasakit ang pulso niya. Pero masaya siya. Nay, pagdating ang bisita, sa kusina ka lang. Ako na ang bahala. Matinis ang boses ni Jasmine. Gusto ni Aling Cora sanang makipagbati. Talaga. Kasi si Marco, ang anak niya, ang pumili kay Jasmine. Kaya naisip niyang siya ang unang magbubukas ng puso. Kaya mas nagpursige siya sa paggawa. Nagtago siya ng ngiti habang nagliligpit ng plato, nag-ayos ng kubyertos, at nagbabalat ng prutas. Nang dumating ang unang bisita, inabot ni Jasmine sa kanya ang isang apron. Nay, isuot mo to at manatili sa kusina. Ito ay isang lumang apron. May mansa, gusot, at parang pangtagalinis lang. Nagtipon ang mga bisita sa sala at kumalat ang tawanan. Dumating din ang mga nga magulang ni Jasmine at nagdagsaan ang mga kaibigan ni Jasmine. Tahimik siyang naghahatid ng pagkain mula sa kusina. Nang dala niya ang mainit na mangkok ng sinigang na hipon papuntang sala. Ang galing talaga magtrabaho ngang kasambahay namin. Parang katulong talaga, di ba? Biro ni Jasmine sa mga kaibigan niya habang tumingin kay Aling Chora. Sa sandaling iyon, nawalan siyang lakas at nadulas ang mangkok ng sinigang.
"Nay, mag-ingat ka naman," sigaw ni Jasmine na umalingawngaw sa buong bahay. At lahat ng bisita ay napatingin kay Aling Chora. Gaano siya kaawa-awa habang nakaluhod, nagpupunas ng sinigang na nakakalat sa sahig. "Pasensya na po. Nagkamali." Anong gagawin mo sa harap ng mga bisita? Nakakahiya. Hindi nakaimik ang mga bale at ngumiti lang sila ng awkward. Baka mas maganda kung nagpapahinga na lang ang matanda. Housewarming ng bata, eh. Nabingi si Aling Chora. Pumuti ang paningin niya. Mahigit thirty taon siyang nag-asikaso ng bahay, at kahit kailan ay hindi siya nagpatalsik ng mangkok. Bakit siya nagkamali ngayon? O nagkamali ba talaga siya? Bumalik siya sa kusina at kumapit sa sink. Naririnig niya pa rin ang tawa ni Jasmine mula sa sala. "Medyo old school lang ang nanay ko, pero magaling magluto. Kailangan ko pa siyang turuan sa lahat ng bagay." Turuan? Ano pa ang kailangan niyang matutunan? Siya, na nag-alay ng buhay niya para sa pamilya, naghahanap ng resipe sa madaling araw para lang mapasarap ang kain ni Jasmine? Nanginginig ang kamay niya. Hindi niya mahawakan ng maayos ang baso ng tubig. May mainit na umakyat sa dibdib niya. Galit ba ito? O lungkot? Siguro pareho. Nang sandaling iyon, umakyat sa kanya ang lamig ng bakal ng bench. Nakaupo siyang mag-isa sa bench sa playground ng condo, at naamoy niya ang inihaw na karne na dala ng hangin, amoy ito ng caldereta na niluto niya. Mula sa bintana sa itaas, naririnig ang tawanan, kalansing ng baso, musika, at ang malinaw na boses ni Jasmine. "Ganyan talaga ang nanay ko, old-fashioned na kasi. Sabi niya siguro, pinausapan na naman siya." Parang pinipunit ang puso niya. Sa totoo lang, may senyales na pala noon pa. Naalala niya ang araw na dinala ni Marco si Jasmine sa bahay. Araw iyon na umulan ng ambon. "Nay, siya ang gusto kong pakasalan. Maganda ang mukha. Maayos ang damit." Yumuko siya ng ninety degrees at ngumiti. Ngunit nakita niya ang kinang nga pagkalkula na nakatago sa mga mata ni Jasmine. Ang tingin niya sa anak niya ay hindi pag-ibig kundi kasakiman. "Nay, payagan niyo kaming magpakasal. Sisiguraduhin kong aalagaan ko kayo habang buhay." Aalagaan? Hindi niya inakalang ganyan kabilis masisira ang salitang iyon. Bakit siya pumayag nun? Dahil ba mukhang masaya ang anak niya? O dahil ba masyado siyang nag-iisa? Tila masyadong mahaba ang panahong lumipas simula nang umalis ang asawa niya at mag-isa niyang pinalaki ang anak niya. Nabulag siya sa pangakong magiging pamilya niya si Jasmine. Tumingin siya sa langit habang nakaupo sa bench. Ang itim na langit na walang bituin ay parang puso niya.
Puno ng kawalan at lamig. "Sana pala tinutulan ko ang kasal," bulong ni Aling Chora na nanginginig ang boses. Tumulo ang luha sa pisngi niya. Mainit at maalat na luha. Hindi niya malaman kung lungkot ba o galit. Kahit noong ipinanganak ang apo niya, inilayo siya ni Jasmine. "Nay, huwag niyo nang ituro ang old school na paraan sa bata. Iba na ngayon." Ang karunungan at karanasan niya sa buong buhay ay naging walang silbi sa isang iglap. Sa mata ni Jasmine, isa lang siyang makalumang matanda. Muli, umalingawngaw ang tawanan mula sa itaas. "Nabalitaan mo, natapon daw ng biyenan niya ang sinigang." Ang tawa ko? Parang talim ng kutsilyo ang tawanan ng kaibigan niya. Siya, na hindi nagkamali ng higit thirty taon. Bakit siya nagkamali sa sandaling iyon? Nanlamig ang buong katawan niya at nawala ng lakas ang kamay niya. "May mali ba talaga sa akin?" Bulong niya sa kawalan. Masyado ba niyang pinalaki ang anak niya? Dapat ba siyang naging mas matatag kay Jasmine? O dapat nag-isa na lang siya? Ang duyan sa playground ay umuugoy sa hangin. Parang duyan ang puso niya. Hindi alam kung saan pupunta sa gitna ng galit, lungkot, pagsisisi, at kawalan ng pag-asa. Tumayo siya sa bench pero bumagsak ulit. Wala siyang mapuntahan. Hindi niya bahay ang bahay na iyon at wala siyang babalikan. Nag-alay siya ng buhay para sa anak at manugang niya. Pero ang natira lang sa kanya ay ang malamig na bench na ito. Nang sandaling iyon, nang umalis ang lahat ng bisita, bumaba ang katahimikan sa sala. "Nay, pumasok na po kayo. Maghugas na kayo ng pinggan." Matinis pa rin ang boses ni Jasmine. Tahimik siyang pumasok sa kusina. Parang bundok ang tambak ng pinggan sa sink. Mga plato na may sebo, basong wine na may bakas ng lipstick, kaldero na may dikit-dikit na pagkain. Ang malamig na tubig ay nagpapamanhid sa dulong daliri niya. Namula ang kamay niya. Pero naghugas pa rin siya ng tahimik. Tanging kalansing lang ng pinggan ang bumabalot sa kusina. "Nay, mag-ingat po kayo sa paghugas. Mahal po ang nga pinggan namin," sigaw ni Jasmine mula sa sala habang nakaupo siya ng komportable at nanonood ng T V. Kailangan ba siyang maging parang anino ng bahay na ito? Isang tao na nagtatago at nagpapakita lang kapag kailangan? Nang sandaling iyon, narinig niya ang usapan ng dalawang kaibigan ni Jasmine sa doorway. Nagbubulungan sila habang nagsasapatos. "Hindi ba, parang nakita ko na ang nanay mo?" "Oo, iyon din ang naisip ko. Parang nakita ko siya sa meeting na Homeowners Association." Parang nahulog ang puso niya. Ngunit nagpatuloy pa rin siya sa paghuhugas na parang walang nangyari. "Parang nakita ko siya sa meeting ng mga may-ari ng condo. Kinumusta pa nga siyang mama ko eh." Ay, impossible. Bakit naman siya maghuhugas ng pinggan dito kung ganun siya?
Lumayo ang tawa ng kaibigan, kasabay ng pagsara ng pinto. Dahan-dahan niyang pinunasan ang huling plato at naglagay ng ngiti sa labi niya. Isang malamig na ngiti. Ngayon na ang oras para lumabas ang katotohanan. Narinig niya si Jasmine na tumatawag sa sala. "Oh, kuya, maayos na ang housewarming. Naghuhugas si nanay. Bukas, pupunta ulit siya para maglinis." Umakyat ang galit sa boses ni Jasmine na tinuturing siyang katulong, ngunit kalmado si Aling Chora. Parang katahimikan bago ang bagyo. "Nay, pagkatapos mo, umalis ka na. Magpapahinga na ako." Hindi man lang siya tiningnan ni Jasmine, parang tinuturing siyang hindi tao. "Sige," kalmado ang boses niya. Akala ni Jasmine sumuko na siya. Pero alam niya, bukas, mag-iba ang lahat. Paglabas niya, kumikislap ang ilaw sa hallway. Parang luma niyang fluorescent light, kumikislap din ang buhay niya. Ngunit malapit na itong sumindi ng bagong liwanag. Habang naghihintay ng elevator, kinuha niya ang cellphone niya. Lumabas ang numero ng property manager sa screen. Bago niya pindutin ang call button, narinig niya ang malakas na pagsara ng pinto ng condo ni Jasmine. "Manager, ako ito. Paki-check ang rent status ng unit na iyon." May sagot mula sa kabilang linya. "Ah, opo, Madam President. Unit seribu lima ratus dua. Hindi po ba? Tatlong buwan na po silang delinquent." Sa sandaling iyon, parang tumigil ang oras. At nakita niya sa isip niya ang mangyayari bukas. Kinabukasan, sepuluh ng umaga, kasama niya ang isang empleyadong real estate sa tapat ng pinto. Pagpindot niya ng doorbell, narinig niya ang inis na boses ni Jasmine. "Sino yan?" "Ay, Nay, late ka yata ngayon. Pero, sino yung kasama mo?" Nang bumukas ang pinto, nanigas ang mukha ni Jasmine. Nakatayo ang real estate agent na nakasuit at may briefcase. "Magandang umaga po. Real estate management po ito ng condo. Nandito kami tungkol sa arrears ng renta." Namutla si Jasmine. "Arrears? Anong sinasabi mo? Naasikaso na yan ng asawa ko." Inilabas ng agent ang kontrata, kasama ang notice of default na may pulang tatak. "Tatlong buwan na kayong late. Base sa kontrata, eviction notice po ito." Napatingin si Jasmine kay Aling Chora. Naguguluhan ang tingin niya. "Nay, anong nangyayari? Bakit kayo nandito?" Dahan-dahan si Aling Chora nagsalita. "Base sa kontrata, kapag tatlong buwan ng late ang renta, eviction na." Sa sandaling iyon, nanghina ang tuhod ni Jasmine.
Kinaya niya lang tumayo sa pamamagitan ng pagkakakapit sa pader. Dapat ay naawa si Aling Cora, pero wala siyang naramdamang emosyon. "Nay, bakit ako? Ako ang may-ari ng condo na yan." Doon, napagtanto niya na ang biyenan na tinuring niya na katulong ay, sa katunayan, ang may-ari ng bahay niya. "Oh, ang yabang mo, di ba? Pero nakakatawa, no? Kalahati ng compound na to, akin." Nanlalamig ang mukha ni Jasmine. Nakita niyang nanghina ang tuhod niya. "Wala kang karapatan tumira sa bahay na to. Umalis ka na ngayon." Nagtipon ang mga kapitbahay sa hallway. Ang mga bale na pumunta sa housewarming kahapon ay nakatayo ring nakatulala. Habang nakatingin ang lahat, lumuhod si Jasmine. "Nay, nagkamali ako. Patawarin niyo ako." Nakakatawa ang eksena. Ang babaeng nambastos at nagtawa sa kanya kahapon ay humihingi ngayon ng tawad. "Tumira ka sa ilalim ko, pero tinawag mo akong kasambahay." Mabilis ang tibok ng puso ni Aling Cora. Lumabas lahat ng galit na naipon sa loob ng tatlong taon. "Tama ang nakita ng nga kaibigan mo kahapon. Ako ang laging umaattend sa meeting ng may-ari ng condo. Sa oras na pinahintay mo ako sa labas, inasikaso ko ang nga properties na ito." Nanlaki ang mata ng babae. Ang mga kaibigan ni Jasmine ay nanonood habang may hawak na cellphone, parang walang hanggan ang sandaling iyon. "Hindi mo kayang bayaran ang renta sa loob ng tatlong buwan, pero naghanda kang bonggang housewarming? Dapat inuna mo ang renta bago yan." Sinubukan ni Jasmine na hawakan ang paa ni Aling Cora habang umiyak, pero umatras siya. "Nay, kahit isang beses lang, patawarin niyo ako." Inabot ng real estate agent ang document ng walang emosyon. "Kailangan niyo nang umalis sa loob ng isang linggo. Sisimula na ang legal proceedings." Nang sandaling iyon, nagring ng sabay-sabay ang cellphone ng mga kapitbahay. Ding-dong, ding-dong, ding-dong. May video na na-upload sa group chat ng homeowners. Ang eksena, ang pagluhod ni Jasmine at ang pag-amin ni Aling Cora na siya ang may-ari, lahat ay nakunan. Sunod-sunod na bumaha ang mga mensahe. "Grabe, totoo bang ang manugang ng Unit seribu lima ratus dua ang tumrato sa biyenan niya na kasambahay? Ang tindi. Tinuring na katulong ang may-ari ng condo. Pumunta ako sa housewarming kahapon. At pinahintay niya nga ang biyenan niya sa labas." Puno ng bulungan ang hallway. Hindi magawang tumingala ni Jasmine. Nakaupo lang siya sa sahig, nanginginig ang balikat. Sa huli, hindi maitatago ang tunay na ugali ng isang tao. Ilang oras lang, kumalat na ito sa social media. Lahat ng headline ay nakakaagaw pansin. Manugang na tumuring kasambahay sa biyenan, pinalayas matapos malaman na landlord pala ang matanda.
Manugang na walang hiya, nag-housewarming kahit di makabayad ng renta. Ito ang kinahinatnan. Libo-libo ang comments. Kahit blurred ang mukha ni Jasmine, nakilala pa rin siya ng mga taga-subdivision. Mabilis na umalis ang mga bale, at isa-isang nawalan ng kontak ang mga kaibigan ni Jasmine. Dumating si Marco ang anak noong gabi. Lumuhod siya. "Nay, patawarin niyo ako. Wala ako sa sarili ko." Kahit naawa si Aling Cora, malamig siyang nagsalita. "Ikaw ang pumili sa kanya. Panagutan mo." Namuo ang luha sa mata ni Marco. Sa loob ng tigapuluh taon, ngayon niya lang ito nakitang umiyak. "Nay, kahit isang beses lang. Patawarin niyo na siya. Ako ang nagkamali." Patawarin? Paano niya patatawarin ang kahihiyan at pangmamaliit na naranasan niya sa loob ng tatlong taon? Ang taong walang sinseridad ay babagsak sa harap ng mundo. Malamig ang boses ni Aling Cora. Hindi makatingala si Marco. Kinabukasan, lumabas pa sa local newspaper ang balita. Manugang na binalewala ang landlord na biyenan, inisyuhan ng eviction notice. Hindi na makalabas si Jasmine ng bahay. Kailangan niyang yumuko tuwing makikita ang mga tao sa elevator at tinuturo siya tuwing pumupunta sa grocery. Kumalat din ang balita sa trabaho niya. Tumawag sa kanya ang katrabaho ni Jasmine. "Nay, siguro sobrang hirap po sa inyo. Hindi po namin alam na ganyan pala siya." Sinimulan siyang talikuran ng mundo. Nakulong siya sa bitak na siya mismo ang gumawa. Pagkatapos ng isang linggo, umalis si Jasmine dala ang mga gamit niya, hindi nakatingala. Tiningnan ni Aling Cora ang pag-alis ng moving truck mula sa bintana. May kaunting kasiyahan, pero may pait din. Ipinasa niya ang unit sa bagong tenant. Isang magalang na bagong kasal. Nang una niya silang makita, yumuko sila ng ninety degrees at sinabing, "Nay, thank you po. Mag-iingat po kami." Sa sandaling iyon, huminto ang lahat. Ilang araw ang lumipas, at umupo ulit si Aling Cora sa bench na iyon. Ang sunset ay nagpinta ng pula sa condo compound. Nahuhulog ang mga dahon. Palalim na ang taglagas. Tumingin siya sa unit seribu lima ratus dua. May bagong pamilya na ang nag-ilaw sa bahay. "Nabalitaan mo? Ang biyenan pala ang landlord. Naku, kahit di makabayad ng renta, ganun pa siya sa biyenan niya." Narinig niya ang usapan ng mga taong dumadaan. Pero wala na siyang naramdaman. Isa na lang itong nakaraang pangyayari. Sa huli, nabubuhay ang tao sa pamamagitan ng puso kaysa sa panlabas na anyo. Lumapit sa kanya ang bagong kasal. May hawak silang mainit na kape. "Nay, malamig na po sa labas. Ito po, inumin niyo." Sincere ang tingin nila. Naramdaman ni Aling Cora ang init na tinatrato siyang isang tao kahit na alam nilang siya ang may-ari o kahit na hindi. "Salamat, ang babait ninyo.
Ngumiti sila ng mahiyain. "Kasi, mabait din po kayo, Nay. Gusto po naming maging katulad ninyo." Pagkaalis nila, humigop siya ng kape. Umabot ang init sa dibdib niya. Tumawag si Marco. "Nay, nagkamali po talaga kami. Patawarin niyo po ulit kami." Pinatay niya ang tawag. Malulutas ng oras ang pagpapatawad, ngunit ang sugat ay hindi madaling maghihilom. Nabalitaan niya, bumalik si Jasmine sa pamilya niya. Binura ang social media at umalis sa trabaho. Nakulong siya sa kulungan na siya mismo ang gumawa. Ang kapalit ng pagmamaliit sa iba ay babalik sa iyo. Pinuno ng sunset ang kalangitan. Ang pulang liwanag ay tumama sa mukha niya. Parang nagbabadya ng bagong simula. Sa pag-uwi, binati siya ng admin staff. "Madam President, salamat po sa pagod." "Hindi. Mas maraming hirap ang nag-asikaso ng condo. Mabuhay tayo ng may sinseridad. Sa huli, iyon ang mananatili." Isang bagay lang ang napagtanto niya sa siyamnapu't taon ng buhay niya. Ang sinseridad sa pakikitungo sa tao ay hindi kailanman magsisinungaling. Kahit gaano kaganda ang panlabas na anyo, kung walang sinseridad, babagsak ka rin balang araw. Pagdating sa kwarto, sumulat siya sa diary. Ang huling pangungusap. Ang karangalang galing sa show-off ay panandalian, ngunit ang tiwala na binuo ng may sinseridad ay panghabambuhay. Ibinaba niya ang pen at tumingin sa bintana. May mga bituin na lumalabas. Sino kaya ang makikilala niya bukas? Anong sinseridad kaya ang haharapin niya? Ang sinseridad ay babalik, maging ito man ay kabutihan o kasamaan. Ang sugat na natanggap niya at ang pagpapatawad na ibinigay niya. Lahat ay babalik sa tamang lugar. Dahil ganyan ang batas ng mundo.